Tingnan nyo naman, di ba, yung pintuan ng aming kusina talagang merong bakal. Kasi ito yung isa sa pinakamadaling mapasukan yung aming kusina kasi nakahiwalay ang aming kusina sa aming main accommodation. So, pag sabi nung kasama ko, bare months kasi, kaya dapat mag-ingat talaga. Kailangan maging vigilant. O tara, ipakilala ko sa inyo si Mocha, yung aking girlfriend dito. Sorry ah, pero kailangan ko rin talaga ng girlfriend. Hello guys! And welcome to my vlog, vlog, vlog! Welcome to Douala, Cameroon. Nasa Cameroon pa rin ako guys, pero for today's vlog, I really wanted to show to all of you my new home! <laughs> Wow! New home. Parang nanalo naman ng house and lot. <laughs> Anyway, ito yung labas namin, labas ng office. From our gate, may kapitbahay kami dyan, mga mekaniko. Ayan. And of course, we have some few neighborhood. Ayan. And we are very close to the roundabout where you can see different directions. Yeah, there's no one direction. It's different direction from east, west, south, going to the northwest, north, south. Okay, so here we go. This is our lucky number, guys. If you wanted to visit me, 355. Okay. So, ang luwag-luwag ng aming office. Hello! Saturday kasi ngayon, kaya hayahay ang mga guard, nakaupo lang sila. So, ito yung aming accommodation. That is our kitchen. And then, ito naman yung aming office. Where do I stay? So, as you can see here, you can see my three car. I'm sorry, our three car. We have Mercedes-Benz, we have Mitsubishi, and we have the Toyota. And then we have another here. This is our basketball court. Yes, and badminton court. Wow. <laughs> So, ito yung magiging tirahan ko ng ilang mga buwan or ilang taon. Hindi ko lang talaga sure kasi nga, I'm not really sure kung dito ako mag-i-stay sa Cameroon or there's another plan for me to go to into another world, into another country. So, let's hope for the best. So, what I'm praying here is for our safety because ito kasi guys, yung office namin, pinapasok talaga siya. So, yung magnanakaw, they used to climb the wall, okay, like that, because we have some not so high hall. We have high hall. Yeah, we have high hall, okay? So, yung mga high hall, high wall, sorry. So, napapasukan to guys. So, kaya nakikita nyo naman, no? We are very protected. Oo, yung aming mga bintana, merong mga bakal, ganyan. Ayan, oh, para kung sakaling may magnanakaw, hindi siya makalabas. Diba?
And ang gusto ko dito, of course, maganda yung weather. Ayan, ang ganda-ganda ng weather. Ayan, oh. Oh. Diba? Hindi ko pa totally alam yung pasikot-sikot dito, but definitely sabi nung kasama ko dito, I don't have to really go out at night. Oh, 1 week pa lang ako dito, never pa ako umalis ng gabi. Oo. Oo na lang ako ng oo kasi I'm talking to myself. So, yun, praying lang ako na sana maging maayos ako dito, maging, alam mo yun, maging okay kami ng mga kasama ko dito, mga Pilipino. Dalawa pala yung kasama ko dito, dalawang brusko. Okay? Oo. Yung isa Bisaya, yung isa naman from Manila. Taga Manila naman siya. So, ako naman is Ilocano. So, tamang-tama, we have three versions of humanity from Luzon, and then Central Luzon and Mindanao. Okay? So, alam naman natin ang mga Ilocano, medyo ano eh, matipid sa buhay. Pero mga Bisaya, nako, basta Bisaya, ang tatapang. <laughs> Anyway, sana maging maayos yung mga, mababait naman sila. They are very welcoming. They are treating me well. Ganyan. Oo. Of course, iba pa rin yung ano, to compare ha, iba pa rin yung care ni Dalizay. Diba? Ano, I will try my best din na maisama sila sa vlog if they want to, pero kung ayaw nila, then I am going to really respect their decision. By the way guys, sa mga susunod na araw, itatry ko rin maging security in a day. O tara, ipakilala ko sa inyo si Mocha, yung aking girlfriend dito. Sorry ah, pero kailangan ko rin talaga ng girlfriend. Kailangan ko talaga ng masasandalan. Yung kapag lagi-lagi lang siyang andyan, nakikita ko lang siya paragi, masaya na ako. So, pasensya. <laughs> Pakilala ko sa inyo si Mocha. Si Mocha. Siya ang aming tagapangalaga paggabi. Hi, Mocha! How are you? Sit! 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 Landi naman niya. Puro buntot naman yung ano. Sit! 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 Hindi shake! Sit! So, isa siyang askal. Oo. Gaya nga ng sinabi ko, pinapasukan kami dito. So, yung magnanakaw po dyan dumadaan o di kaya dito. Or di kaya sa mga iba't ibang side doon. So, siya yung aming warrior, superhero. Mocha, Mocha! Ah, jump, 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 jump! Ang kinakain niya isda, karne, chicken, and pork. So, di siya kumakain ng dog food.
Tingnan nyo naman, di ba, yung pintuan ng aming kusina talagang merong bakal. Kasi ito yung isa sa pinakamadaling mapasukan yung aming kusina kasi nakahiwalay ang aming kusina sa aming main accommodation. So pag ito inopen nila, boom. Meron pa kaming pintuan pala sa baba, so hindi pala sila makakapasok sa taas kasi nga ang daming susi. Sabi nung kasama ko, ber months kasi kaya dapat mag-ingat talaga, kailangan maging vigilant. Oo. Kasi yung neighborhood namin is sa likod na part. Ayoko na pakita yung wall kasi hindi masyadong maganda. Pero dati maganda yan. Naulanan kasi. So dito sa back na to, so dyan naka-stay yung mga squatters sa likod. So guys, dyan na nagtatapos ang ating vlog for today. Sana masaya kayo sa mga napapanood niyo. At sana guys, don't forget to subscribe kasi we're almost reaching the 5,000. We are going to do it slowly but surely. Oo, maraming maraming salamat sa lagi ninyong pagsuporta. So, sa mga susunod na araw, meron pa tayong mga iba't ibang mga vlogs. Doon naman tayo sa labas. We're going to be eating their food. And of course, ano pa yung pwede natin makita dito sa Douala, Cameroon. So once again, thank you so much for watching my vlog. Always stay safe, always be safe.